Hello guys, good morning. By the way, habang ako ay kumakain dito, nakikita ko si Ping Ping. Actually, kanina pala, tawag siya ng tawag sa baby niya. Yung baby niya nakalipad na kahapon, nalaglag kasi kagagawan ko din. Binigyan ko ng pagkain, natakot yung baby. So, nalaglag. Tapos, ang bilis nakalipad. So, lumipad yung baby kahapon na si Tia na wala ang nanay at tatay niya. <laughs> So, kanina si Ping Ping, paglabas ko, 6:30, eh, nandito na sa, ano, tapos tawag siya ng tawag. Siguro, umiyak yun. Yun. Sinabi ko sa kanya, nakalipad na yung baby niya. So, nangayo og sorry. Tapos, ano, pumasok na ko to sa loob. Tapos, nagtrabaho na ako. Hindi pa rin siya umalis. Palipat-lipat siya sa dulo. Tapos, dito, doon sa pagkainan nila at dito sa may bahay niya. Lipat-lipat siya. Sabi ko sa kanya, kinausap ko siya. Nanghingi akong tawad. Hindi ko lang nabidyohan kasi automatic. Yeah, hindi na ako nakapasok dito sa loob. So, hingi ko tawad sa kanya, sabi ko sa, nakalipad na yung anak mo, sorry jud kaayo, kay binigyan ako yung pagkain kahapon, inatakot siguro yun, lumipad, hindi ko naman akalain na marami na palang balahibo yung pakpak niya. So, nakalipad siya. Una, paglipad niya is nalaglag. Nung nalaglag na siya sa baba, eh, kukunin ko na sana siya, damputin ko na sana siya. Eh, malakas yung lipad niya. Tapos, doon siya sa may, ano, sa may bubong. Tapos, yun na, siguro, hindi na siya nakikita. Kahapon yung sa hapon. Tapos, ngayon, yan na nga si Pingping dito na kaninang umaga. Tapos, iyak siya ng iyak, nasaan na yung ano niya. Pero ako na naman ay nagigilty. Nung dumapo siya doon sa dapuan niya, na palagi ko siyang kinakausap, nilapitan ko siya. Hindi ko lang nakuha ng video. Hindi ko nakaisip ng video kasi gagaling ako naglilinis, nagwawalis. So, automatic na nako siya na anuhan. Ngayon, kinausap ko siya. Sabi ko sa kanya, yung anak niya is nakalipad na at saka nanghingi na din ako ng sorry. Nung paghingi ko niya ng sorry, yung parang kinausap niya ako na nagmamakaawa. So, sabi ko, ina-action ko talaga pag ganun-ganon ako sa kamay ko. Tapos, yung liig niya is gumanon, humaba yung liig niya. Tapos, sabi ko sa kanya, doon, tinuro ko doon. Diyan, diyan pumunta yung ano niya. Tiningnan niya, saka sabay din siyang lumipad. Pinuntahan niya. Ngayon, pagbalik niya, dalawa na sila. Tingnan natin. Iyan na ho si Althea, guys.
Yan na si Althea. Yung baby, ay, nalipad. <laughs> Ito si Ping Ping. Ah. Oh. Ping Ping. Oh. Tara, Ping, ha. Ping. Oh. Tawagin mo baby mo ha. Takot pa baby mo sa akin. Ping. Ha, Ping? Nasaan na yan? <laughs> Nakauwi na si Bibing. Nanda. Sa taas, oh. Sa taas si Ping Ping, oh. Right. Ah, si Tia. Ping, kain na mo, Ping, ha. Kain na, Ping, ha. Sige na. Baba na. Ah, baba na na siya. Sige na, Ping. Kain na, Ping. Tawagan yung baby mo. Tawagan mo. Tawagin mo baby mo. Sige na. Naalis na ako. Unti-unti akong lalayo para lalapit yun. Bababa lang yun sila.